Exodo chapter 32 verse 1 up to 35. At nang makita ng bayan na nagluluwat si Moises na pagpanaog sa bundok, ay nagpipisan ang bayan kay Aaron at nagsabi sa kanya, "Tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moises na ito, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto, ay hindi namin maalaman kung anong nangyari sa kanya." At sinabi ni Aaron sa kanila, "Alisin ninyo ang mga hikaw na ginto na nasa tainga ng inyong-inyong asawa, ng inyong mga anak na lalaki at babae, at dalhin ninyo sa akin." At inalis ng buong bayan ang mga hikaw na ginto na nanga sa kanilang mga tainga at dinala kay Aaron. At kanyang tinanggap sa kanilang kamay at niyari sa pamamagitan ng isang buril at ginawang isang guyang binubo. At kanilang sinabi, "Ang mga ito ang maging iyong mga Diyos, O Israel, na nagsampa sa iyo mula sa lupain ng Ehipto." At nang makita ito ni Aaron, ay nagtayo siya ng isang dambana sa harapan niyaon. At itinanyag ni Aaron at sinabi, "Bukas ay pista sa Panginoon." At sila'y bumangong maaga ng kinabukasan at naghandog ng mga handog na susunugin at nagdala ng mga handog tungkol sa kapayapaan, at ang bayan ay umupong kumain at uminom at tumindig upang magkatuwa. At sinalita ng Panginoon kay Moises, "Yumaon ka, bumaba ka, sapagkat ang iyong bayan na iyong isinampa mula sa lupain ng Ehipto ay nangagsisama. Sila'y humihiwalay na madali sa daan na aking inuutos sa kanila. Sila'y gumawa ng isang guyang binubo at kanilang sinamba, at kanilang hinainan, at kanilang sinabi, 'Ang mga ito ay iyong maging mga Diyos, O Israel, na nagsampa sa iyo mula sa lupain ng Ehipto.'" At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Aking nakita ang bayang ito at narito, isang bayang may matigas na ulo. Ngayon bayaan mo nga ako upang ang aking pag-iinit ay mag-alab laban sa kanila, at upang aking lipulin sila, at ikaw ay aking gagawing dakilang bansa." At dumalangin si Moises sa Panginoon niyang Diyos at sinabi, "Panginoon, bakit ang iyong pag-iinit ay pinapag-aalab mo laban sa iyong bayan, na iyong inilabas sa lupain ng Ehipto sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan at ng makapangyarihang kamay?"
Bakit sasalitain ng mga Egyptiyo na sasabihin, dahil sa kasamaan, inilabas sila upang patayin sila sa mga bundok at upang lipulin sila sa balat ng lupa? Iurong mo ang iyong mabangis na pag-iinit at pagsisihan mo ang kasamaang ito laban sa iyong bayan. Alalahanin mo si Abraham, si Isaac at si Israel na iyong mga lingkod na silang iyong mga sinumpaan sa iyong sarili at mga pinagsabihan, aking pararamihin ang inyong binhi na gaya ng mga bituin sa langit. At lahat ng lupaing ito na aking sinasalita ay aking ibibigay sa inyong binhi at kanilang mamanahin magpakailanman. At pinagsisihan ng Panginoon ang kasamaan ng kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanyang bayan. At si Moises ay pumihit at bumaba sa bundok, na dala ang dalawang tapyas na patotoo sa kanyang kamay. Mga tapyas na may sulat sa dalawang mukha niyaon. Sa isang mukha at sa kabilang mukha ay may sulat. At ang mga tapyas ay gawa ng Diyos at ang sulat ay sulat ng Diyos na nakaukit sa mga tapyas. At nang marinig ni Josue ang ingay ng bayan na humihiyaw, ay sinabi kay Moises, maingay ng pagbaba ka sa kampamento. At kanyang sinabi, hindi ingay ng pagtatagumpay o ingay man ng pagkatalo, kundi ingay ng mga umaawit ang aking naririnig. At nangyari paglapit niya sa kampamento na kanyang nakita ang guya at ang sayawan, at ang galit ni Moises ay nag-init, at kanyang hinahagis ang mga tapyas na nasa kanyang mga kamay at nangasira sa paanan ng bundok. At kanyang kinuha ang guya na kanilang ginawa at sinunog ng apoy at giniling hanggang sa naging alabok at isinaboy sa ibabaw ng tubig at ipinainom sa mga anak ni Israel. At sinabi ni Moises kay Aaron, anong ginawa ng bayang ito sa iyo, na dinalhan mo sila ng isang malaking sala? At sinabi ni Aaron, huwag mag-init ang galit ng aking Panginoon. Iyong kilala ang bayan na sila'y mahilig sa kasamaan. Sapagkat kanilang sinabi sa akin, igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moises na ito, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto, ay hindi namin maalaman kung ano nangyari sa kanya. At aking sinabi sa kanila, sino mang may ginto ay mag-alis, na ano pat kanilang ibinigay sa akin, at aking inihagis sa apoy, at lumabas ang guyang ito.
At nang makita ni Moises na ang bayan ay nagkakawala, sapagkat pinabayaan ni Aaron makawala na maging isang kabiruan sa gitna ng kanilang mga kaaway, ay tumayo nga si Moises sa pintuang daan ng kampamento at nagsabi, "Sino mang sa Panginoon ang kiling ay lumapit sa akin." At lahat ng mga anak ni Levi ay nagpipisan sa kanya. At sinabi niya sa kanila, "Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, ipatong ng bawat lalaki ang kanyang tabak sa kanyang hita, at yumaon kayong paroot parito sa mga pintuang daan, sa buong kampamento, at patayin ng bawat lalaki ang kanyang kapatid na lalaki, at ang bawat lalaki ang kanyang kasama, at ang bawat lalaki ang kanyang kapwa." At ginawa ng mga anak ni Levi ang ayon sa salita ni Moises, at nabuwal sa bayan ng araw na yaon ang may 3,000 katao. At sinabi ni Moises, "Italaga ninyo ang inyong sarili ngayon sa Panginoon, o bawat lalaki laban sa kanyang anak na lalaki, at laban sa kanyang kapatid na lalaki, upang kanyang ipagkaloob sa inyo ang pagpapala sa araw na ito." At nangyari ng kinabukasan na sinabi ni Moises sa bayan, "Kayo nagkasala ng malaking kasalanan, at ngayon sasampahin ko ang Panginoon. Marahil ay aking matutubos ang iyong kasalanan." At bumalik si Moises sa Panginoon at nagsabi, "O ang bayang ito'y nagkasala ng malaking kasalanan, at gumawa sila ng mga Diyos na ginto. Gayon may, ngayon kung iyong ipapatawad ang kanyang kasalanan, at kung hindi, ay alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo, sa iyong aklat na sinulat mo." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. At ngayon yumaon ka, iyong patnubayan ang bayan, sa dakong aking sinalita sa iyo. Narito ang aking anghel ay magpapauna sa iyo. Gayon may, sa araw na aking dalawin sila, ay aking dadalawin ang kanilang kasalanang ipinagkasala nila." At sinaktan nga ng Panginoon ang bayan sapagkat kanilang ginawa ang guya na ginawa ni Aaron. Amen, Lord. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.